Sige nga. Anong rason bakit mo tinanggap? Ayaw mo man kaya dahil bata ka pa. Bakit mo tinanggap?
Dahil sabi na ni Mamerto Galanida ay recommendation ni ah uh, sa, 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 gaya ng sinabi ni Mamerto Galanida na recommendation ni ah, Rosalina Taruc at na- narinig ko yung pag uh, recommenda niya. Kaya nga panay-panay ako nagtanggi. Pero wala akong magawa dahil dahil sa pagrespeto ko sa presidente noon. Kaya at inilik ako ng mga tao, wala akong magawa.
So, totoo ba ito nga yung mga decision making, hindi ikaw, merong sa likod mo na nagbibigay ng instruction? Mga pulisiya.
Yung decision is yung board, yung lahat ng
Wala last time, di ba?
Yes po.
Okay.
Resource person.
Please uh, translate para for, for uh, everyone's uh, consumption. Okay?
Thank you, thank you.
Thank you. Go ahead.
Um, atong buwan?
December fourteen, twenty twenty nanganak ang asawa.
No, um, noong December fourteen, twenty twenty, nanganak yung asawa ko.
Ni atong kadlawon atong adlaw dito ko nanagat nya pagkahapon dito na nahibaw-an na nanganak na diay akong asawa.
Early morning, ah, madaling araw, nanganak na pala yung asawa ko. Um, pero galing ako ng nangingisda. Ah, pagdating ko, nanganak na yung asawa ko.
Mao to na pag-abot nako sa bahay, sugat akong bata nga nabilin sa bahay kay dito naman ang asawa sa function hall paanak
Um, sinalubong ako ng anak ko. Ah, pagdating ko sa bahay, um, andun na pala yung asawa ko, nanganak doon sa function hall.
function na tinatawag nila na Medica Perfectua El Salvador.
Ah, tinatawag na Medica Perpetua El Salvador.
Mao to nga
Sandali. Uh, anong tingin mo doon sa lugar na yun? Is, is that a hospital, clinic, or pang- paanakan, or what? Sa mga tanong mo.
aya kuan man siya sir sa ya pakibali nagamit og ospital, gihimo naman tong ospital sa Bayanihan. Murag kuan na na sa bisita gani sir sa kapihan.
Before siya ginawang hospital, dati siyang function hall ng, ng Bayanihan, ng S B S I.
So, nakakita ka na ng hospital, di ba? Yung regular hospital.
Apo sir.
So ngayon, yung functional ginawang hospital, ano tingin mo? Pamba siya? Pareho lang siya sa hospital sa gawas? Sa labas?
Magkaiba, magkaiba tayo.
Anong pagkakaiba?
Kasi parang kwarto-kwarto lang sir sa
Kwarto lang, walang gamit, equip, equipment, mga health equipment, health, uh, ha?
may mayroon mayroon din sir.
Ano? Anong klase equipment?
Yung pang kuan sa ihi, laboratory.
Ano, ano?
Laboratory sa ihi.
Laboratory sa ihi, meron
Ako na ako namang pang-examine sa ihi, tae.
examen sa ihi, examen sa tae.
Oo. Oo, na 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 dito.
Meron sila? Sigurado ka?
Sure ka sir.
Dali ha?
Totoo ba, Mamerto Galanida, meron kayong ganong equipment sa sa inyong what? Hospital? Ihian? Ah, yung laboratory? Ha? Ay, hindi po alam.
Hindi ko alam po.
Okay, Jeyrence, meron kayong ganon?
Examine.
Ah, Your Honor, yung panahon po ng twenty twenty, hindi pa po ako yung presidente. Hindi ko po alam.
Ah, hindi, hindi ka pa, hindi pa ba panahon ito?
Hindi pa, hindi pa po.
Sinabi ng asawa ko yon na, in, na in I E siya. Um, at kasi si Senior Agila ay isa din siyang kinikilala naming doktor doon.
Pero si, si Senyor Agila ba ang ano? Obstetrician gynecologist ng asawa niyo?
Kuan sir, ma'am, kanang og in case na murag maglisod na ang magnganak, moanak na na siya.
Pag nahirapan na, ma'am, ah, pumunta na siya.
Kasi siya ang tinatawag ang kin- kinikilala namin na Panginoon.
So for the record, ha, sinabi ng asawa mo na si Senior Agila nag-conduct ng I E sa kanya, internal examination.
Kasi siya,
Opo, sir.
Meaning, yung kamay ni Senior Agila, ipinasok doon sa ari ng asawa mo para malaman kung anong distance ng ulo ng bata or uh, part of the body of the of the, of the infant sa loob para malaman yung distance, ganun. Yan ang purpose ng I E, di ba?
Oo.
So siya mismo gumawa.
Oh, yung nga siya na nauwaw ko na siya.
Nauwaw siya.
Nauwaw.
Sino nauwaw? Yung asawa mo.
Yung asawa ko.
Nahiya yung asawa mo. Jeyrence, totoo yan na ikaw nag-conduct ng I E. Kasi ikaw ang doktor doon.
Hindi, hindi. Eh, kasi hindi po ako marunong yan. Wala akong alam yan. Sinasabi niya.
Mister Chair, ah, J. Renz Quilario, yung asawa po ni Sir Randolph, nasa inyo pa, nasa kapihan pa. Sinasabi niyo na nagsinungaling siya?
Mas mabuti, tanungin natin yung asawa, asawa niya.
ako yung nag-aalaga ng bata until twelve midnight, hating hanggang hating gabi.
Mao to nga kapoy yung lawas, wa ito sa pila na gunad pas dito pas function hall wa ko ito hing reklamo ko sa akong asawa nga mopuli ana si Jag bantay.
Matamlay, ah, mahina yung katawan ko kasi wala pa akong tulog. Ah, y- kaya sinabi ko sa asawa ko na siya muna ang magbantay ng bata, mag-alaga.
Pero Randolph, kung ako yung tatay noon, nakita ko yung bata manganganib, bahala na kung uh, patayin niyo ako, Senior Agila. Itakbo ko talaga yung anak ko doon sa baba para masave yung bata. Bakit hindi mo naisip yun? Ako, mag-suicide ako ah. I-suicide ko, takbo ko yung bata ko. Sige, habulin niyo ako, Agila. Uh, hulihin niyo ako, basta dalhin ko itong bata sa ospital. Hindi mo naisip yun?
Ako na anak ko, sir, pero wala akong magawa kasi yung asawa ko nagsasabi na wala daw akong tiwala kay Senyor Agila.
So meaning, ikaw dinidissuade or uh, kinukumbinsi ka ng asawa mo na maniwala kay Senior Agila, huwag mo nang dalhin yung bata sa ospital.
Na, yun ang sinabi niya. Tapos wala rin akong magagawa kasi kahit napilitin ko man na ilabas yung anak ko kasi mayroon dalawang gate doon na nakabantay na mga membro ng S B S I, wala rin akong magawa. Eh, kasi hindi ka makalabas doon pag walang authorized ni Senior Agila.
Sayang, sayang yung buhay ng anak mo. Baka mamaya pag lumaki yun, baka naging senador pa yun. Diba? Sayang. O, na bumaba at pumunta sa ospital. Mister Galanida, please, kung meron kang gusto sabihin, sagutin mo ako.
Uh, Mister Chair, please. I, I, I cannot understand why parang sinasabit ako ng kung ano-ano man ang ha, ah, habla nila. Kasi wala akong kaalam-alam kung anong mga operation doon. Sinasabi, tinuturo na si Senior Agila. A- Anong role ko? Into,
Mister Galanida, sinabi nito na pag ikaw may sakit, si Jey Rence Quilario, binibigyan mo ng papel para basahin sa during the meetings. So, ibig sabihin, yung utak ng organisasyon ay ikaw. Ikaw nagbibigay ng mga uh, instruction kay, kay Quilario kung anong sasabihin.
I'm sorry, Mister Chair, definitely no. Because if if they believe na Senior Agila is God, why should I dictate God? If he's powerful. That is a mere declaration.
So meaning, pinaubaya mo na kay Senior uh, Agila lahat because he is God.
Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam. I am just saying that kung naniwala na sa Senior Agila is God, he should not be dictated by anybody.
Mister Chair.
Kaya nga, anang, I, I am, as- I am very uh, sorry for that uh, information. That is a mere declaration.
Well, you are the Vice President of Senior Agila, the President who is considered by these people as your God. So meaning, naniniwala ka rin na God si, si, si Presidente mo.
Hin- Hindi po, hindi po.
Hindi ka naniniwala.
Hindi po ako naniniwala. Ang God ko isa lang, God the Father.
So bakit mo siya sinusuportahan?
I- uh, Your Honor, uh, in twenty twenty, si Senior Agila, isa lang membro. Ang, ang uh, kuwan doon ay ang sister-in-law ko.
Kaya nga, bakit siya naging presidente?
It, uh, I, I-explain na namin nung una na on uh,
Sandali lang, you, you just answer my question. Ha? Was he elected by all the members of S B S I or was he appointed? If he was appointed, by whom?
uh, Originally, he was recommended by our former president to succeed him.
Recommended.
And later on, he was elected during our special assembly.
Special Assembly. Elected by all the members of S B S I, you mean to say?
Yes po, yes po.
So by popular vote of all the members of uh, S B S I, siya ang naging presidente.
Yes, uh, during the time, I think that was on July first, twenty twenty-one.
Including you as the vice president, you are also elected.
Yes, in, uh, yes, uh, uh, Mister Chair. In fact, uh, I was uh, I was not willing because, uh, you know, uh, I am, during the time I've been suffering from high blood and then also from uh, my kidney disease. So I was quite weak at the time and even until now.
So what made you concede to the decision? You were not willing initially. So what made you uh, concede to the decision?
As, as, as Vice President, as Vice President, oo.
Ha? As vice president. So bakit ka pumayag? Ayaw mo man kaya.
They, they were insisting uh, because I was formerly the secretary. And sabi nila na, uh, you just uh, accept this. Anyway, Vice President pa lang, wala naman kayong function. Especially,
So, tanungin kita, did it cross in your mind that nagdududa ka na si Jey Rence Quilario is only twenty-three years old? Siya ang naging presidente. Ako matanda na ako, kompleto ako sa kaalaman, I am well educated, bakit vice presidente lang ako? Did it uh, cross your mind?
uh, actually, I was thinking on that, uh, but uh, because of my physical condition, uh, I, I, I don't care who will, whoever will be elected.
Jey Rence, di ba sinabi mo noon na ayaw mo sana, pero inelect ka, kaya okay ka na lang, naging presidente.
Kasi wala na akong magawa, inilik, inilik na ako.
That, that's why, that's why, ha, paminaw mong apat, makinig kayo. That's why kinaklaro natin ito because we are looking for uh, responsibilities here and accountabilities. Ha, because you are the president of S B S I, ikaw ang tinuturo. So, liabilities ninyo, kung anong mangyari sa organization ninyo, pananagutan niyo yan. Kaya, tinatanong ko kayo ngayon, ikaw, sabi mo, hesitant kang tumanggap, pero bakit ka tumanggap? Sige nga. Anong rason bakit mo tinanggap? Ayaw mo man kaya, dahil bata ka pa. Bakit mo tinanggap?
Dahil sabi na ni Mamerto Galanida ay recommendation ni ah uh, sa, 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 gaya ng sinabi ni Mamerto Galanida na recommendation ni ah, Rosalina Taruc at na- narinig ko yung pag uh, recommenda niya. Kaya nga panay-panay ako nagtanggi. Pero wala akong magawa dahil dahil sa pagrespeto ko sa presidente noon. Kaya at inelect ako ng mga tao, wala akong magawa.
So, totoo ba ito nga yung mga decision making, hindi ikaw, merong sa likod mo na nagbibigay ng instruction? Mga polisiya.
Yung decision is yung board, yung lahat ng hindi
Sinong membro ng board?
Ilan kayo? So lahat ng decision is a collective decision arrived at by at consensus by the members of the board.
Lahat po ng mga programa po ay i- minimitingan po ng board.
Si, sino mga member ng board? Sabihin mo sa akin. For the record.
Ah, uh, kay, kay, sa secretary, si Chinga.
Yamson, you are the secretary. Ibig mong sabihin, bigla na lang pupunta doon sa paanakan yung mga mga kumadrona na yon without uh, anybody's uh, order or anybody's uh, uh, request or anybody's uh, appointment or what?
Ang nangyayari po kasi, Senator, isa po, po kaming buong, ah, we have a bigger community, yung Kapihan. May mga nabuntis, tapos ang layo ng hospital po sa Kapihan. So may mga instances, may mga, sinasabi na po may mga kumadrona kasi mga B H W sila s- sa ano, sa lungsod pa. So siguro, pag nanganak sila, in, ter- in, in times of emergency, sila po yung sig- kinatatawag.
Sila po, sila po yun. Ano? Ganun na lang? Ga- Ganun na lang? Ganun na lang talaga.
Ah, Mister Senator, kasi na, kahit, kahit sa, sa amin, sa nanay ko, na-practice na po kasi yun na pag nanganganak ka tapos malayo ka sa lugar, natural you have to call help sa mga al- may mga ano experience po na magpapaanak.
But you are an organized uh, people's organization. Ha, di ba? Organized kayo masyado eh. Ibig sabihin na lang, free for all na lang, kung sino-sino na lang. Pero pag pababa, binabawalan ninyo. Kung may papasok, binabawalan ninyo. Pero ngayon, yung responsibilidad sa pag-maintain ng hospital na ginagawa ninyo, wala kayong matuturong responsibilidad kung sino ang dapat mananagot dyan. Ganun.
Senator, wala naman po talagang hospital doon.
O hindi nga hospital, yung paanakan. I don't mean hospital. I mean, yung paanakan, kung saan pinapaanak ng mga bata. Wala talaga.
Wala pong nangyayaring ganun, Senator. Ang sinasabi,
Ano walang nangyayari? Walang nanganganak doon?
no, may nanganganak po, pero ang sinasabi ko po, in times of emergencies, kasi ang layo ng lugar.
Hindi nga, ang tanong nga ni Senator Risa, kung sinong namamahala, sinong in charge doon.
Hindi ko po talaga alam, Senator.
Ay nako, anong klaseng sekretary ka? Meron ka nga listahan sa akin ng mga patay.
Yes po, ah, binibigay po ko, I was asked by the N B I to, to furnish us a copy of death. Pero yung nabigay ko po sa inyo ay, di ba mga thirty deaths lang po yun? Because I was cooperating with you.
You have to cooperate. As, as dito sa hearing na ito, mag-cooperate ka rin kung sino ang dapat uh, mananagot dyan.
Hindi ko po talaga masagot yan, Senator. I'm so sorry po. Wala talaga kong alam.
Wala, hindi kita pipilitin, pero hindi ako naniniwala sa'yo. Ah, hindi kita pinipilit, pero hindi ako naniniwala sa'yo. Sabi mo pa nga sa akin, nung binisita ko kayo doon, sabi mo pa nga sa akin, na meron kami mga nurses dito, sir. Di ba? Sabi mo may nurses. Alam mo.
O pero ngayon, hindi mo alam kung sinong nagmamanage doon sa paanakan na yun.
Sir, wala po talagang nagmamanage. Ang nangyayari kasi nga practice doon, kasi we know na may mga nurses as B H W. Ak- For example, ako, pag nag-need ako ng help, nilalagnat ako, I need to consult with the nurses. Ganun po kasi community knowledge na po yun, sir.
Kaya nga, o alam mo pala. Even the community knows it. Ikaw, hindi mo alam kung sinong in charge doon.
Yung question mo kasi is sino ang nagmamanage? Wala po talagang nagmamanage. In times of emergency, sila
Eh, ibig mong sabihin, lumabas lang yan uh, paanakan na yan na walang, uh, walang, walang in charge, walang uh, gumawa. Sa cross, ang purpose ng cross, para masulatan na pangalan at malaman kung sino nakalibing dyan.
Magawa, sir.
Yan naman ang purpose ng cross, di ba?
Opo. Oo.
Eh, bakit gagawa ka pa ng cross kung ilibing lang doon sa lupa? Hindi mo naisip yan.
Kasi bawal kasi sa mga bata daw, bawal daw lagyan ng cross, pero gusto ko lagyan ng cross.
Ah.
Oh, pero pinapi, eh, pinagbigyan nila ako, pero ililibing ko daw kasama doon sa ilalim.
At bakit bawal daw sana na may krus ang bata na namatay?
Ewan ko, ma'am, kasi siguro hindi naman rehistrado yung ano doon, yung pinaglibingan ng mga bata.
Yun, lumabas din po yun sa unang hearing, Mister Chair, hindi rehistrado.
Yes, uh, ba- bago tayo natin makalimutan, Senator Risa, Mayor Tim Kang, may we know kung meron bang permit itong ginawa ng uh, kuwan doon, uh, uh, libingan sa loob ng kapihan?
Good morning, ah, Senator. Ah, walang talagang walang permit. Talagang walang permit ang menteryo nila sa Kapihan.
Walang permit.
Walang wala. Hindi ako nag-issue ng permit.
D N R,
Hindi ako nakapag-sign.
wala, walang nag-request din sa'yo.
Ah, wala din ng request.
D N R, are they allowed to put up a cemetery inside a protected area?
No, sir. They are not allowed.
They're not allowed. So kung may mamatay sa kanila, dapat doon ilibing sa authorized na sementeryo.
Yes, sir.
Bakit, Jeres? Bakit hindi niyo dinadala doon sa sementeryo sa Barangay Siring? Hindi naman gaano malayo yun. Malapit lang naman yun sa inyo kung dalhin ang, ang patay doon, doon ilibing. Bakit doon sa loob ng kapihan yun ilibing? Na bawal pala yan as a protected area na magkakaroon ng sementeryo doon sa loob, according to D N R. Bakit ninyo hindi nilibing doon sa Siring? Di ba merong sementeryo sa Siring? Sa Barangay Siring?
Ang motubag na, Mister Chair, si Board Member Galanida.
See that? Oh, ngayon, ayaw mong aminin na ikaw ang presidente, pero hindi ka makasagot. Ang pinapasagot mo, si Board Mamer. Board Mamer, to the rescue. Rescue your president. Bakit doon kayo gumawa ng libingan sa loob ng kapihan na meron namang duly authorized na sementeryo sa Barangay Siring? Bakit hindi nyo doon nilibing?
Uh, Your Honor, I have uh, explained that uh, before, uh, during the first hearing, that uh, our problem is uh, malayo din, around three kilometers up and down ang trail diyan. Kaya nagsisikap kami na maka maka uh, ano ng cement ng lot. So isang uh, donation doon namin ilagay sa isang titulado na na lupain, dinudar sa barangay. Then nag-request kami sa barangay na gawing uh, annex cemetery. So ganyan. On the basis of that, uh,
Tapos, pinayagan kayo ng barangay na gawing annex cemetery.
yes, Your Honor, mayroon silang resolution, mayroon ding uh, kaming uh, deed of donation.
So is that enough?
Yun lang ang magawa muna namin, uh, Your Honor.
Mayor Tingkang, ano bang batas nyo dyan sa local government about cemetery?
Ang, ang sementeryo kailangan ano, dag, ma- may mga permiso
From, from where?
from L G U.
L G U, meaning Municipality of Socorro.
Ah, Socorro. Oo. At sa kanila, hindi namin alam na ganun may ano dan sila sa barangay.
Oh, so,
Pa- basta sa L G U, talagang wala silang ah, papel.
sige, thank you.
Mister Chair,
Yes, go ahead, uh, Senator Risa.
bago tayo magpatuloy kay Sir Randolph, may tanong ako ulit kay Ma'am Chinga Lea. Ma'am, kasi talagang naguguluhan kami ni Chair sa mga sagot niyo kanina. Meron po akong dagdag na impormasyon na yung opisina niyo, kayo mismong opisina, nasa taas lang ng function hall. Kayo ang tagapirma ng papel na pumapayag sa mga asawa tulad ni Sir Randolph na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak. So alam po ninyo.
Sandali po, ma'am, pakilinaw po yung tanong. May pipirmahan akong papel? At ano?
Ang una, ang opisina nyo ay nandun mismo sa taas ng function hall. At pangalawa, kayo ang nagpipirma.
Is that, sandali, Senator Risa?
Yes, Mister Chair.
Is that correct? Yung opisina mo, nasa la- taas ng function hall.
Ah, Senator Bato, may opisina po kami sa S B S I.
Then, tanungin mo, sagutin mo muna. Ang sabi ni Senator Risa, according to information, nas, nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Isang kwarto po sa taas po ng function hall. Yes po, oo.
So, correct.
Yes po.
Continue, Senator Risa.
Salamat kayo, Mister Chair. At kayo daw ang tagapirma ng papel na nagpapayag sa mga asawa, mga bana tulad ni Sir Randolph, na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak.
I'm sorry po, wala po akong...
Yung mga asawa po ay nagaling sa barracks. Kayo po ang nagpipirma ng papel para payagan sila na makasama ang mga asawa nila habang nanganganak.
Ah, ma'am, for your information po, Senator, si Sir Randolph po twenty twenty nanganak, yung asawa niya. Ako po naging Secretary General twenty twenty-one na po.
Kung ano man, ito na naman po tayo, Mister Chair, paiba-ibang petsa ng mga posisyon. Basta si, kinonfirm nyo na na ang opisina nyo ay nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Hindi po yan.
At, teka ma'am, At bago or noong kayo na po ang S E C G ng S B S I, kayo ang pumipirma ng permit sa mga uh, bana tulad ni Sir Randolph na galing sa barracks para pwede silang kasama ng asawa nila habang nanganganak.
Hindi po ako nagpipirma, ma'am.
Sinong nagpipirma?
Wala pong akong pinirpirmahan at wala akong alam kung sino po ang nagpipirma.
So bumalik na naman po tayo sa tema na walang alam. Dun sa, dahil nasa taas lang kayo ng function hall, so ano ang alam nyo sa mga operasyon sa function hall? Ano ang alam nyo dun sa pag, panganganak ng mga babaeng buntis na manganganak na dun sa function hall?
Ma'am, yung function hall kasi, a- after nagsettle kami, before pa kasi yun, hotel accommodation, tapos nagsettle kami sa Kapihan. Ito po yung meeting, meeting place po namin sa organization. Yun po ang nangyayari. Tapos yung sa taas, isa po sa mga kwarto doon, naging opisina po ng S B S I.
At nung paanakan na siya, dahil dun pumunta silang mag-asawa, alam nilang may kamamatay lang na bata, kailangan nilang umalis kinaumagahan dahil may mga nakapila ng manganganak. So mula dun sa opisina nyo na nasa taas lang ng function hall, ano ang alam nyo sa mga nangyayari dun sa mga constituents nyo na nanganganak doon? Na may attended ng tatlong kumadrona nung araw na iyon, nung hating gabing iyon, dalawa ay B H W. B H W, barangay volunteers po yun.
Yes po.
O ano pong alam nyo sa mga kaganapan sa ilalim lang ng opisina nyo nang, nanganganak yung mga babaeng constituents ng inyong organisasyon?
Ma'am, wala na po talaga akong nakikitang nanganganak doon. May mga home deliveries kami. Yun po.
Mara- Mister Chair, ma- marami pong barangay dito sa atin. May paanakan, of course, may home deliveries din, at maigi kung naa-attenda ng ating mga kumadronang Pilipino. Pero ayaw talaga, <laughs> ayaw talaga sabihin ni Ma'am Chingalea yung siguradong may nakikita siya dahil nasa ilalim lang ng floor ng opisina niya.
Well, nakikita natin dito, Senator Risa, everyone is evading uh, uh, responsibilities and accountabilities. But at the end of the day, nobody can escape from this uh, accountability, kundi yung mga officers ng uh, asosasyon na yan. They will be made to answer for their uh, decisions and actions. So, <clears throat> Ching uh, Lia, saan ka ba nag-aral?
M S U po, attorney. Oh, senator.
Saan M S U?
Naawan po.
Naawan.
Yes po.
Totoo yan na pag na cum laude ka?
Hindi po, cum laude lang po.
Cum laude.
Oo.
What course?
Environmental science po.
Ano, no?
Environmental science po.
Environmental science. So tama-tama lang pang protected uh, protected area. You have to protect the environment, di ba? So thank you. Uh,